Ay, kadako ba nimo?
Yan sa kuan, nilabog.
Happy ka na?
Kuha kanang nagata.
Nilabog.
You like it? Wow! You like it?
Ibiyag ba ba?
Mm.
Grabe ka sama.
Mm. Tama na, tama na. Enough na, enough na.
Ano kay sila ba?
Okay, iwan.
Anad kayo. Eh.
Uy!
Asa na to?
Yan lang, ako una te.
Tingnan mo si Daddy nak, oh. Nag-swim siya kaukon sa ano na.
<laughs> Nagtos ng tito eh.
<laughs>
Murag dito ka naman ko.
Ha? Gusto mo maligo?
Dali na! Dali!
Ayaw, uy. Ubuan pa lang nimo si G C boy.
Ayaw dong.
Ano ka? <laughs>
Dali na mga lapay pa na ibang panahon mo. Diba?
Pwede dalon ang isa sa balay.
Ha?
Tamakan ba?
Itsay dayon.
Ay, itsahi daw. Itsahi daw yun.
<laughs>
Dito, dito mo, itsahan.
Ano ko kayo?
Eh.
<laughs>
Itong ba ba eh? Isa.
Hingiiwan daw si ano na ka. Lalala. Daddy. Daddy, hingiiwan daw si G C, Daddy.
Tapon mo doon.
Oh, tapon mo. Tapon mo. Yay!
Kanang patuyo ka sila ba?
Nangyari dyan, kaya tayo.
Hingiiwan daw si, da si G C, Daddy. Hingiiwan daw siya, Daddy. Tara. Tara.
Asa to?
Basta isa, dos laka mo.
Ah!
Dong basing maigo pa maapil kag kaon ha?
Uy, grabe po ka, uy. Talakitok man sila rin. Kumakasalig ka na nila nga mga tal- da, mandaragat.
Day, ano day?
<laughs> Ah.
Day.
Asa na to? Hala? Tara.
Yeah!
Uy. Uy. So ka marumboy.
Ah. Pwede ba sakyan yung bag? Nga, tuloy na sila kabuko.
Mm.
Ah. Mura ra mag.
Ah. <laughs> Sige daw.
Isa-isa lang, isa-isa lang.
Go daw, Daddy. Pag-swim daw mo. Talungan daw ninyo, Daddy.
Hoy, basig moingon sila pagkaon pud mo. <laughs>
Mo sila, Daddy, kay dili na ta mag-buy another one.
Dako oh.
Oy, naapa oh, magpalapa pa mo.
Ila pa eh.
Si J C?
Oh, dali na. P G C B.
You go, you go, you go, you go kay maghawak ka sa anak ko, ipait doon.
Video ba day?
Ipait doon, hawakan mo si daddy, hawak mo.
Tara!
Oh.
Tara day!
Ay na, hadlo kayo na.
Mm. Ay, ayaw mo? Doon man kay daddy, mag-sit down ka lang man doon kay daddy. You don't want to sit down tayo kay daddy doon?
Ikas sa punta.
Sit down kay daddy doon ba?
Oh, dito na pud mo oh, sa sa pikas.
Oh, dong oh. Go!
Na, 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 nangayo, nangayo, na.
Oh, pa isa.
Ay kumpiyansa dong ha.
Ah, imo na.
Oh, turo, big kayo.
Imo na isa oh.
Ayo dog dagan.
Dasmagan ko.
Sige daw.
Dagkuan. Dagkuan nila eh.
Diri ta, diri.
Tingnan mo na. Uy, hala si J C gibiyaan.
Dagkuan sa kano eh, talakitok.
Kasi big na siya doon. Hindi ka pwede magsama kay daddy. Oo, tapos
Huwag tagpaon kayo.
Oh.
Santa.
Oh, pakanasa pud ni silang duha.
Tara.
<laughs> Para mo duol.
Tara oh. Mga nangayo pa yun oh.
Dito pud mo dong oh, sa pikas.
Nak, naka-hold lang kay mami, nak.
Unsa na ito day?
Oh, nice shark.
Dire, dire, ay, ay, ayaw lang, ah, ginagmay lang diyan, ginagmay taro.
Ayoko mawala ka sa aking tabi.
Okay, makon.
Day, lagay mo dito.
Nak, nak, you hold nak.
Day, sige na day.
Hold lang kay mami. Oo, wait lang kay nag mag ano mag-swim man sila daddy. Pagkatapos mag-swim nila daddy, okay?
Pakan.
Oh, dali oh.
Binli si J C dong kay maghingi daw siya dong.
Tara. Video day.
Sige na.